Magandang umaga po sa ating lahat. Kunting kaalaman naman tayo mga ka-viewers. Ang ating ipakita ngayon ay ang sili. Siling maanghang o siling labuyo. O kung ano ang mga benepisyo nito. Una, sili mga ka-viewers at saka ang bunga ay pareho lang ang function nito. Yung nung dalawa. Ang una mga ka-viewers ay capsaicin properties siya na siya ang maglinis sa ating dugo. At ang pangalawa naman mga ka-viewers ay pinapaganda niya ang ating circulation ng ating dugo. Yan. Yan sa capsaicin properties. At ang pangalawa naman nito mga ka-viewers ay ang appetite. Pinapaganda niya ang ating kuan, ang gana sa ating pagkain. Maggawa ka na lang ng tinulang manok. Tapos lagyan mo ng dahon ng sili at saka yung bunga ng sili para mas lalong gumagana ang iyong pagkain ng ano, pagkain ng kahit ano. Basta kumakain ka ng bunga ng sili at saka dahon. At saka ang pangatlo ng mga ka-viewers ay mataas itong sili ng vitamin C. Mataas ang vitamin C niya na hindi tayo madaling madatnan ng mga sakit. O katulad ng lagnat, ng dugo. Yan, kasi ang sili mga ka-viewers ay isa din tong ano, yung pampababa ng ating dugo o high blood pressure. Ayan. At ang pangatlo naman mga ka-viewers, capsaicin naman mga ka-viewers, balikan natin. Capsaicin properties ay itong kuan, sinisira niya ang dugo na naging bukol sa ating katawan. Yan. Ang pang-apat naman mga ka-viewers ay ang pinakamaganda nito ay ang sili ay may aphrodisiac properties siya. Ibig sabihin ng aphrodisiac property ay ano ba yan? Maganda ang pagsama ng mag-asawa kasi pangpagising ito sa gabi. Oh, alam mo yung ibig sabihin ng pampagising sa gabi. Pinapatigas niya si Manoy. Ayan. Yan ang mga benepisyo ng sili mga ka-viewers. Okay mga ka-viewers, salamat sa pagtanaw sa ating video. Paki-like and share para mas marami naman ang makaalam nito mga ka-viewers sa sili. Okay, thanks for watching. Bye-bye.